Ayan, bibili ako ng pagkain ko. Ayan. Ang daming sambusa. Ayan. Kasi bibili na lang ako ng pagkain para hindi na ako magluto sa bahay. Mag-hi ka, kabayan. Vlogger ako.
Hello po. How are you?
Taga saan ka?
Sa Aklan.
Aklan. Uy, taga Aklan yung sino ito? Palma. Family Palma. Oh, taga Aklan siya. Ayan no, Lovelyn. Taga Aklan siya. Oh, di ba, kabayan? Oh. Ah, ay, kilala ko yan. Hello. Ayan, no, ang tangkad si ano ito eh. Si Taulaba.
Binata pa yan, binata.
Binat? <laughs> Salamat. Ayan guys, dito na ako pauwi. Ayan, masarap sana yung pizza doon. Ay, sana ay. Ayun yung pizza. Ayan, maraming kabayan dito sa Lulu Mall. Ayan. So, dito ako guys bibili ng cake. Tuwing pupunta ako dito, hindi pwede walang cake. Ayan. So, tingnan niyo yung mga cake. Ayan. Hindi na cake yan, mga sandwich. Dito lang yung cake. Cake. Ayan. Wala pang nagtitinda, gabi na. Ayan, 3 riyal. So, hindi na ako mag-cake ngayon. Bibili na lang ako ng gulay. Kasi may ulam na ako. Ayan guys, galing ako sa naghanap buhay ako. So, nakakuha tayo ng hindi naman masama ang $200, di ba? So, eto tayo ngayon, namimili. Kasi wala na akong mapagkain. Parang gusto ko sana yung fresh juice. Ito guys, fresh juice. Mga shake. Ay, ang dami. Kalaban ko kasi yung sobrang lamig. Mabilis akong ano, inuubo ba. Kaya hindi ako pwede.
Ay, hindi fresh ang gulay ngayon. So, ayan. Walang gulay. Ayan, wala na akong mga butang gulay. Wala akong uulamin bukas. Isda na lang. As usual, prito. Ito sana yung ayan, ayan, pwede pa to. Magsitaw na lang ako yan. So, kukuha ako ng sitaw. So, ayan guys. Kukuha tayo ng plastic. Totally, hindi naman plano na mag-part-time ako ngayon. So, bigla na lang tumawag yung friend ko. Sabi niya, punta ako mag kunting part-time. Kunti lang naman yung ginawa ko sa customer. Pero nagbayad naman siya ng ganun kasi sabi niya, kasi naawa siya sa akin eh, mainit nga sa bahay nila. Wala silang aircon. So, ayun. Ito guys, ayan. Bibili ako ng sitaw. Igigisa ko bukas. Tapos may pritong isda. Diba? So, ayan na guys. Salamat. So, ito na lang gulay ko guys kasi walang ibang gulay. Puro naubusan na, oh, empty na. Empty na ngayon, wala nang fresh na gulay. Walang fresh na gulay ngayon. So, namili tayo kasi wala na akong maayos na ulam. Puro laga-laga na lang ako. Wala akong sibuyas. Ito na lang yung sibuyas. Ayan, wala na silang fresh na gulay. Oh, naubusan na. Siguro kanina, medyo kasi marami ng tao pag ganitong oras na marami nang bibili. Gusto ko nga pupunta doon sa kabila. Mayroon akong bet na isang lagayan ng ano, mga drinks. Ayan.
Ay, may kumo, 30 riyal. Ayoko na, gabi na. Masakit na yung paa ko. Sa sahuran na lang. So, yan itsura natin, guys. Medyo haggard tayo ngayon kasi alam niyo na, pag nagtrabaho tayo, so, saka na ako bibili ng ano, maramihan sa sahod. Kasi nito ay tipid-tipid muna kasi bayarin ng kuryente, bayaran ng ano pa yun? Bahay. Ayan. So, marami pa akong babayaran. Unahin ko muna yung mga bayarin ko, saka ako mag-grocery ng marami. So, dito tayo magbabayad. Ay, walang tao. Ayan, magbabayad dito na ako sa counter, guys. So, abangan niyo ako si Doktora Balakubak. Bye-bye!